Good morning guys. Ayan, maulan na umaga dito sa ating trabaho dito sa Jeddah guys. Ayan, naririnig nyo ba yung kulog? Kumukulog pa guys. Anong oras pa lang dito? 7:21 pa lang ng umaga. Ayan, maulan na. Maulan na maulan na guys. Ayan. Tingnan naman oh, ang kapal ng dilim guys. Maulan na maulan na dito sa Jeddah. Lagi na rin umuulan dito guys. Ayan oh, basang-basa na yung kalsada guys. Bawing-bawi na naman yung mga halaman. Ayan, nagkaka-traffic na sa labas guys. Bumabaha na yata. Naririnig niyo yung busina ng sasakyan. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Ayan guys, patuloy ang ulan. Bayin-bayin na naman yung halaman guys. Oh, berdeng-berde na naman. Hanggang dun. May kulog pang kasama.